Iihi Iihi ka, no?
Ayan guys, oh. Akyat ako dun sa kubo. Kung ano ang pinaggagawa ng mga bata.
I'm Army. Purple Army.
Naku! Nakakatakot naman eh. Nakakatakot ng kubo namin. Ay, si Utang talaga naman nakasalta din. Paano kaya ito nakakasalta dito?
Na amazing, ha?
Ang si Utang na ito. Ano mga pinaggagawa ninyo diyan, ha?
Purple Army. <laughs> Parang ano eh, nasa bypass.
Ano mga pinaggagawa ninyo?
<laughs> Parang nasa bypass operation.
Ha? Talagang kasama nyo pa ang aso?
Parang makikita ko na lang yung mukha ko sa reel. <laughs>
Sikat na ako.
Oo. Sikat sa kalokohan.
Si Robin Padilla, cut on camera.
Oo. Ayan guys, nasa taas kami ng aming kubo.
Ayoko promote talaga ko ng Tagal-tagal naman
Ayan o. Oh. Nasa taas ng puno.
To start tagal.
Mm. Diba?
Anong kulay nun? Green na?
Mataas yun. Kami ay nasa taas.
Lime. Lime. Si Joshua. Ay, si Joshua.
Yung nasa baba po mga tubo yan. Thank you for watching.
Tatrash talk na ako eh.